Malakas, matapang, at maalamat, kilalanin ang mga Viking. Ito ang ilan sa mga bagay na maaaring hindi mo pa alam tungkol sa kanila. Alam mo bang ang salitang Viking ay hindi tumutukoy sa kanilang lahi? Ito'y nangangahulugan ng pirata o manlalakbay sa dagat sa lumang wikang Norse. Sa kabila ng popular na paniniwala, ang mga Viking ay hindi nagsusuot ng helmet na may sungay. Ang tanging natagpuang tunay na helmet ng Viking ay walang sungay. Ang imahe ng helmet na may sungay ay nagmula lamang noong ika-19 na siglo, marahil mula sa mga paglalarawan ng mga sinaunang Griego at Romano tungkol sa mga hilagang Europeo. Upang makapagsimula ng apoy, kinokolekta ng mga Viking ang isang uri ng fungus na tinatawag na touchwood mula sa balat ng puno at pinakukuluan ito ng ilang araw sa ihi bago pinupukpok hanggang maging parang felt. Ang sodium nitrate na matatagpuan sa ihi ay nagpapahintulot sa materyal na umusok nang hindi nasusunog agad, kaya't madadala nila ang apoy saan man sila magpunta. Mahilig ang mga Viking sa kanilang mga bangka, kaya't isang malaking karangalan ang mailibing sa isa. Ang mga kilalang mananakop at prominenteng kababaihan ay madalas inililibing sa mga bangka, napapalibutan ng mga sandata, mahahalagang gamit at minsan pa ay mga inialay na alipin. Maraming Viking ang yumaman sa pangangalakal ng tao. Sila'y kumukuha at nag-aalipin ng mga kababaihan at kabataang lalaki habang sinasalakay ang mga pamayanang Anglo-Saxon, Celtic at Slavic. Ang mga thralls, tawag sa mga alipin, ay ibinebenta sa malalaking pamilihan ng alipin sa buong Europa at Gitnang Silangan. Bagaman kilala bilang mga mananakop, ang mga Viking ay mahusay ding mga manlalakbay. Sila'y nakarating sa Hilagang Amerika, nagtatag ng mga pamayanan sa Iceland at Greenland, at naglakbay hanggang sa Rusya at Gitnang Silangan, dala ang kanilang kultura at kalakalan. Ang mga Viking ay may sariling alpabeto na tinatawag na runes. Ginagamit nila ito sa pagsusulat ng mga mensahe, pag-ukit sa mga bato, at sa mga ritual na panrelihiyon. Ang mga inskripsiyon ng runes ay natagpuan sa iba't ibang bahagi ng Europa, patunay ng kanilang malawak na impluwensya. Ang mga Viking ay higit pa sa mga mandirigma. Sila'y mga mangangalakal, manlalakbay, at mga taong may mayamang kultura. Ano ang mga bagay na alam mo tungkol sa kanila na hindi